Ikot-ikot, ikot-ikot kung anong mga kaganapan sa paligid. Mga kabayan, samahan nyo kami. Update ko lang kayo sa mga kaganapan dito sa paligid namin. Ikot-ikot lang tayo. Tingnan.
Oh, may nagja-jogging pa oh. Ang ganda ng mga puno dito.
Lahat ng
Ang ganda ng mga puno dito. So, eh bakit ito naman walang snow sa kabila? Yung mga puno. Dito punong-puno ng snow. Parang ibang ano to ah, US yata to <laughs> dito Canada. Dami ng tao, <laughs> dami ng nakapark oh. Maaga din sila oh. Nagja-jogging mga yan.
Kiski.
Nag-iski na.
Ano?
Aba, excited. Nag-iski na. Ayun. Ayun, laki ng kanilang sapatos.
Ontario.
Awing.
Puti-puti ang paligid. Ayan, oh. Buti ang parking eh, ano na. Kinayod na. Okay. Labas. At nang maalam ko anong dapat ay naglalakad rin eh. Dito na yan.
Maaga sila nag-exercise. Oh, may sliding sila pala dala oh. Tayo wala.
Yung bata, siguro.
Ah, may bata ba?
Oh. Yan! Luma. Good morning! Ito ang aming <laughs> kalalagayan ngayong panahon ng taglamig. Kung gusto niyo ng malamig, ay di kayo pumunta rito at kayo magdusa <laughs> sa lamig. <laughs> Supposed to be sa atin, pagka naulan, ay nakakabaluktot na at giniginaw na. Tayo'y masarap mahiga. Dito ay kami may sakit sa gala. <laughs> Kahit na malamig, gala pa rin. Nakakatulong yun. Pero dapat ano, ang tubwilling, yung tubing, yun ang ano, ini-stretch sa snow, hindi yung puwet. Ganito.
Ganun.
<laughs> Kaya mo rito. Wala pa namang ano eh. Wala pa namang damage ang buto. Ay, ako nga, kadami ng damage ang buto ko na nakakaya pa eh. Pero ba't yan ano? Pag winter eh, walang sumpong. Pag summer, ay ra, nagsasakitan ng mga buto ko.
Kasi baliktad ka eh. Napo-frozen yung inyong mga ano, yung mga taba-taba. Ayan. Ito ang mga kaganapan ngayon. Andito kami sa Beaver Lake. Tingnan mo. Tingnan mo, oh, ang ganda. Yan.
Kapalipad ng drone.
Ayan oh.
Kahit isang lipad lang, makita mo lang yung kapaligiran.
Oh, ayan na.
Tagal ko na hindi nagagamit to. Siguro eh, update yon.
Ayan na. Ayun. Lumayo na yung kanyang laruan.
Muna.
Ano daw sabi? Seryoso?
Eh, tingnan ko yung ano. Oh.
Ayan. Ayan. Oh, ako na ang may daan dyan. Ako una-unang nagdumaan sa mga <laughs> untouched. Guys. Oh. Yan. Oh, diba? Woo! Winter! <laughs> Wow! Guys, oh, look at that. Ganda.
Woo! <laughs> Parang bata eh, no? <laughs> Okay. Di ba ano yan? Labrador na aso?
Oo. Yung ano, yung brown.
Kaya nga, yung nagtatatakbo.
Hindi yan. Yung nakatali, yung Labrador.
Oh.
Yun, yung Labrador.
Ano? Oh.
Yung brown na yun.
Akala ko may hagdan. Wala palang hagdan. Kasi oh, parang hagdan-hagdan yung ano.
Ay, nana. Yeah.
Dito oh, sa skating rink, wala pa. Wala pang skating rink. Wala pa rin nag-i-slide doon.
Saan?
Yun oh.
Wala pa naman.
Maaga pa eh. Mamaya yan, marami ng tao.
Mas mainit yung ano ko rito. Yung isang itim.
Yung boots?
Ah.
Ano?
Kaso kung may lamig eh.
Bakit pang ilang degrees lang ba yung boots mo?
Ewan ko. Pero mas martagol itong tingnan eh. Kasi ako. Sabi ko, kayang-kaya siguro.
Ito yung lake. Yung man-made lake nila. Tingnan mo. Ayan. Yung mga isda nasa ilalim niyan.
Nandiyan ba kaya yan?
Oo, nasa ilalim sila.
Malamig na eh.
Meron yan silang tirahan doon. Katulad doon sa kaibigan ko. May koi silang ano. Pero ngayon tinanggal na yata nila kasi napagod na rin sila mag-alaga. Kasi pag winter.
Mahiting siguro yan.
Kaya nga hindi tinatanggal yung mga seaweed, ano, seaweeds dyan. Yung mga mahiting.
Eh, mahiting din yan. Oo. Nakita mo yung ano, yung mga manhole na ano.
Yung exercise tayo. Maaga pa. Walking, walking ba? Bahala ka niyan. Skating rink nila yan dyan. Yan. Kasi kababagsak lang ngayon ng madaming snow. Kanina, kagabing magdamag. Kaya hindi pa naayos. Oh, pati aso naglalakad.
Yung mga ano yan. Mga
Alin? Ito. Alin? Bakit may hiting yan?
Ito, may
Ano?
mag-ano ka ng resto.
Bawal.
Namumuti mo. Mata.
<laughs> Tapos nakangiti pa sa'yo.
Parang
Ayun. Tapos na tayo dito. Tayo naman eh magbibisit kay brother. Titingnan natin yung Woo! Ang galing. Yun. Oh, may mama doon na naglilinis tas. Ano?
yung sapatos ng suot niya. At tibay niya.
Meron nakawala ng gloves. Isang gloves. Yan. Gutom na ako.
May kakain.
Linis na linis yung parking area. Oh. Ganda na linis.
Saan?
Yung power bank?
Yeah. Ay, nako. Ang buhay. Ayun. Nakapaggala na. Nalibot pa tayo. Dadaan tayo din sa sementeryo. Doon kay Kuya. Visit muna tayo. Okay.
Naka-rubber shoes nga lang sila, oh. Isipin mo lang.
Ayan na.